Ang mga sawa ay kilalang kilala sa paglunok ng kanilang prey o biktima tulad ng usa, alligator at iba pang hayop. Dahil sa kanilang stretchable na mga panga, kaya nagagawa nitong lunukin at pagkasyahin ang malalaking hayop sa kanilang bibig. Pero may mga pagkakataon kung saan ang pagkain na magbibigay sana sa iyo ng lakas ay siya pa palang kikitil sa iyong buhay. Katulad na lamang ng nangyari sa sawa na ito matapos nitong sapitin ang kaawa-awa nitong sitwasyon. Lubos na nagulat ang isang lalaki matapos matagpuan ang sawa na ito sa kanyang pinagtatrabahuhan sa Warri, Delta State noong 2016. Ayon kay Johnbull Cleopas na nagbahagi ng mga larawan, ang ahas ay namatay matapos itong maipit sa isang bakal. Lumitaw ang mga larawan ng isang ahas na umabot ng hindi bababa sa 6 na talampakan. Lumalabas na ang ahas ay palabas na sana ng bakod matapos kainin ng buo ang kawawang aso. Nagpumilit itong lumabas sa pagitan ng bakal pero dahil sa sobrang laki ng tiyan nito ay tuluyan na itong naipit at hindi na nakaalis at tuluyan nang namatay. Sinubukan nilang biyakin ang tiyan ng sawa at dito nga tumambad ang kawawang aso. Napagpasyahan din nilang sunugin ang sawa kasama ang aso upang i-dispose ito. Kung stretchable na bahagi ng katawan ang pag-uusapan ay hindi rin magpapahuli ang mga pelican. Kilala ang mga ibon na ito sa pagkakaroon ng gular pouch. Ang pangunahing pagkain ng pelican ay mga isda, pero kung minsan ay kung ano na lang ang kanilang maisipan, katulad ng aso, pusa at kung ano-ano pang hayop at bagay sa paligid. Ang pouch na ito ay kayang maglaman ng 3 beses ang dami kumpara sa kanilang tiyan. Sa sobrang stretchable nito ay ginagawa din ng mga pelican ang tinatawag na glottis exposure, isang paraan kung saan inuunat ng mga pelican ang kanilang lalamunan at dibdib, pati na rin ang kanilang gular pouch. Pero kahit gaano pa ka-stretchable ang kanilang gular pouch ay hindi ito sapat kapag nakahanap ka ng iyong katapat. Katulad na lamang ng pelican na ito matapos nitong mapagkamalang isda ang isang pagong.
Hindi direktang makikita ang pagkagat ng pagong sa pelican pero mapapansin sa dulong bahagi ng video na nagkasira-sira na ang gular pouch ng kawawang pelican. Namatay din ito makalipas ang ilang araw dahil nahirapan na itong makakain. Ganito din ang sinapit ng isang pelican matapos itong atakihin ng isang pating. Pero maswerte naman itong nakaligtas matapos itong dalhin sa isang wildlife hospital. Nasira din ang gular pouch nito dahilan upang mahirapan na itong makakain. Kaya sumailalim ito sa isang operasyon at nangailangan ng 200 na stitches upang maiayos ang nasirang pouch. Agad din naman itong nakarecover matapos ang 10 araw. Mabalik tayo sa python. Pagmasdan ang video na ito kung saan makikita ang isang 20 talampakan na sawa habang hirap na hirap at hindi maigalaw ang kaniyang tiyan. Sa sobrang laki nito ay imposible nang makagapang ang sawa at makalipat pa ng lugar. Ayon sa mga residente ay isang antelope ang sinubukang lunukin ng sawa at halatang hirap na hirap itong tunawin ang kaniyang kinain. Ayon din sa mga eksperto ay sinubukan din ng sawa na iluwa ang kanyang kinain pero hindi na ito nangyari at tuluyan na itong namatay. Hindi talaga imposibleng kamatayan ang iyong sapitin kung hindi mo pag-iisipang mabuti ang iyong kakainin dahil kamatayan din ang sinapit ng sawa na ito mula sa Florida. Lumilitaw na ang 13 talampakang Burmese python ay nagtangkang lunukin ang 6 na talampakang buwaya bago pumutok ang tiyan nito na nagresulta sa pagkamatay ng dalawang hayop. Kaya hindi dapat subo ng subo at kailangang maingat sa mga kinakain. Pero paano na lang kung magulang mo mismo ang hindi maingat sa mga pinapakain sa iyo? Katulad na lang ng ibon na ito na sinubukang pakainin ng grapes ang kaniyang inakay. Makalipas naman ang ilang minuto ay matagumpay na nalunok ng gutom na ibon ang ubas. Maswerte siya pero hindi kagaya ng inakay na ito na namatay matapos mabulunan. Sa mundo ng mga hayop ay hindi na bago ang mga ganitong senaryo. Halimbawa, ang viper snake na ito na tila minaliit ang kakayahan ng isang alupihan. Maaaring nagtagumpay ang ahas na ito at nalunok niya ng buhay ang alupihan pero hindi nagpatalo ang alupihan at naghanap ng paraan upang makatakas. Ito ay sa pamamagitan ng pagbutas sa tiyan ng ahas. Matagumpay mang nabutas ng alupihan ang tiyan ng ahas pero sa huli kamatayan pa din ang kaniyang sinapit.
Pinag-usapan naman sa internet ang larawan na ito sa kung sino nga ba ang unang namatay sa dalawa. Ang kawawang palaka ay nakitang nakadikit sa pader habang kinakain ang isang gagamba. Maaari daw na naparalisado ng gagamba ang palaka habang ang acid at enzyme ng palaka ang siyang kumitil sa buhay na gagamba. Isang hiker naman ang nagbahagi ng larawan kung saan natagpuan niya ang pambihirang ahas sa John Pennekamp Coral Reef State Park. Makikita sa larawan ang isang patay na ahas habang nakalabas ang bahagi ng katawan ng alupihan mula sa bibig nito. Katulad ng ibang hayop na ating itinampok ay kasawian din ang kanilang sinapit. Isang pambihirang pagkakataon naman ang nakuna ng larawan ng isang photographer na si Sam Davis. Isang eksena na animoy hango sa isang alien movie. Ang mga eel ang karaniwang target ng mga heron bird at iba pang ibon. Nilulunok nila ito ng buo upang gawing hapunan. Pero tulad ng ibang hayop ay gusto nitong kumawala at mabuhay. Kaya ang snake eel ay gumawa ng isang mapangahas na pagtakas sa pamamagitan ng paghiwa sa tiyan ng ibon gamit ang matulis na dulo ng kanilang mga buntot. Ang matulis na bahaging ito ang karaniwang ginagamit ng mga snake eel sa kanilang paghuhukay. Ang snake eel ay nagawang butasin ang tiyan ng ibon pero ayon sa photographer ay di rin ito nakaligtas kaya nakalambitin ito mula sa tiyan ng ibon habang nasa himpapawid. Hindi naman tiyak kung anong kapalaran ang sinapit ng kawawang ibon. Para sa inyong reaksyon ay i-share lamang yan sa ating comment section at kung kayo ay may story suggestion ay huwag kalimutang mag-comment at mag-subscribe at abangan ang susunod na episode dito lang sa iJuanTV.